Welcome to my channel! Matuto kasama si Teacher Ali. Ngayong araw ay magsasanay tayo magbasa ng mga simpleng talata. Kung handa na kayo, simulan na natin! Kuting. Si Hiray Kuting ang aking alagang pusa. Ito ay makulit at mausisa. Lumalabas man ay bumabalik ng kusa. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Mang Ali. Si Mang Ali ay isang alimango. Sa buhangin, ito malimit nakatago. Sa dagat, makikitang hinahango. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Mainit na kape. Mainit na kape. Ito ay kay sarap. Handa ni Pepe sa umaga. Panlaban sa antok sa gabi. Ito ay mabisang kakampi. Kayo naman ang bumasa, mga bata.
Orasan. Si Ora ay orasan na matalik kong kaibigan. Tumutunog si Ora tuwing alas otso ng umaga. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Gumamela. Mahilig magtanim si Ella. Bulaklak ang kanyang dala-dala. Paborito niya ang pulang gumamela. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Talong. Talong na hugis ilong. Sa katawan ay may naitutulong. Kaparehas ng itlog. Sigurado ikaw ay bibilog. Kayo naman ang bumasa, mga bata.
Candy. Ang gusto ni Wendy ay matamis na candy. Iba't ibang kulay ang candy na binili ni Ricky para sa anak na si Wendy. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Tipaklong. Si Tipaklong sa bato ay nakatungtong. Nahuli ng batang si Bong. Sa dahon ito ipinatong. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Manok. Tiktilaok ang sabi ng manok. Ang manok ay si Bok na makikita sa bundok. Abot hanggang bayan ang kanyang pagtilaok. Kayo naman ang bumasa, mga bata.
Mais. Mais na kay tamis. Ito ang hilig ni Missus Itinanim sa matinding pagod at pawis. Sulit naman dahil kay tamis. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Lobo. Lobo ko ay tatlo. Kulay asul, berde, at pula ang mga ito. Nabitawan at lumipad ang isa. Hindi ko alam kung saan napunta. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Elepante. Si Letty ay may elepante. Ang elepante niya ay parang higante. Naglalaro sila palagi sa bakanteng lote. Kayo naman ang bumasa, mga bata.
Pulis. Pulis ang tatay ko. Ang masasama sa kanya sumusuko. Sa iba, siya ay simpleng kawani. Pero para sa amin, siya ay isang bayani. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Baboy. Napakabibo ng baboy na si Bitoy. Si Bitoy ay alaga naming baboy. Mahilig sa kainan pati sa habulan. Si Bitoy ay kinagigiliwan. Kayo naman ang bumasa, mga bata.
Isda. Masaya palagi si Dida sa karagatan kasama ni Barakuda. Sa lahat ng isda, siya ang bida. Kalaro palagi ni Dilis na sobrang bilis. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Bola. Ang bola ko ay makulay. Palagi ko itong drinidribble kasama ang aking mga kaibigang sina Paas at Alison. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Tinapay. Kay sarap ng tinapay na luto ng aking tatay. Ako ay nasasabik sa kesong hitik na hitik, kaparehas ng mainit na gatas na tiyak na pampalakas. Kayo naman ang bumasa, mga bata.
Sorbetes. Sorbetes sa mainit na panahon. Sa batang umiiyak, ito ay nagpapahinahon. Sorbetes na madaling matunaw. Pagkatapos kainin ay mauuhaw. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Cake. Sa aking kaarawan, dumalo ang aking kaibigan. Ang cake na luto ni ate ay aking hinati. Ang lahat ay nabigyan. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Mahusay, mga bata! Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, share, subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa ating mga bagong educational videos. Hanggang sa muli nating pag-aaral, mga bata!